Malamang, isang baliw!
So, hello guys! For today's video ay kami ay gaganap na ngayon sa Senakulo. So, makikita nyo na kung ano magiging ganap namin. Let's go!
Alam nyo guys, dati gusto ko na talagang sumali sa Senakulo. Then, nahihiya lang ako kasi nga wala akong tiwala sa sarili ko na kaya ko bang umakting or hindi, di ba? Then, ayun, nagtry ako kasi may nag-akit sa amin sa classroom namin, guys, na kung sino daw yung gustong sumali sa Senakulo. Tapos, ayun, pumunta ako sa simbahan. Tapos, nagtry ako umakting-acting, ganun. Then, ito, gaganap na kami agad-agad kasi April 16 na. Ito yung nangyari sa amin habang nagpe-perform sa maraming tao. Sikip man, pero kinaya naman ng mga OAT na to. At ito talaga yung eksena namin dyan ni Bakla. Napaka-perfect.
Malamang, isang baliw! Sa ating kasuotan ay hari na agad ang datingan!
At sa ating kapangyarihan! At sa takot ng taong bayan! Tiyak, hindi siya kasama sa ating nasasakupan!
Bagay na bagay sa iyo ang korona, mahal na hari!
Kasing haba ng kapa mo ang ating nasasakupan, mahal kong hari!
Anong kaguluhan ito?